Hello, mga kaluds, may nakita ko dito, may itlog ng tukling, tikling egg. Come on, mga idol. Here. Look at here. Oh my God. Oh my God. It's five eggs. Oh my God. May itlog, may itlog ng tikling. Oh my God, mga lodi. Oh my God. May itlog ng tukling dito. Oh my goodness.
Yan, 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 yan. Kunin natin tong itlog. Ilaga natin. Masarap to mga idol. Yan, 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 yan mga idol. May itlog ng tokling. 5. Ay, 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 ay. Kagagaling lang actually nung ano dito. Ibon bang tawag dun?
Ano? Quail.
Quill? No. Iba yung quill. Yung isa mga idol. Wow!
Pugo.
Oh, it's not a quill. Tokling. Yan, 5. 5 eggs. Oh my God. Siniswerte tayo. Mayroon tayong itlog. May itlog tayong malalaga ngayon. Masarap to mga idol. Parang itlog ng pugo. Yan. Yan. Mayroon tayong itlog ng pugo. Oh my God. Oh my goodness. Yan oh. 5 eggs. Tara na mga idol. Oh my God. Bababa na tayo. Mayroon na tayong itlog ng tokling. Itlog ng tokling. Sorry, tokling. Kinuha ko ang itlog mo. Oh my God. May kulog na mga idol. Tingin po tayo dito. Baka meron pa dyan. Sa may damuhan. Akalain mo yun. Nandun lang siya sa may damuhan. Buti hindi siya naapakan ng ano, kalabaw at mga baka. Oh my God. Hindi ako makapaniwala. Nakakuha tayo ng itlog ng tukling. Oh my God. It's a egg. It's a egg. It's a egg. May malalaga tayo mga kaluds. Mayroon tayong malalagang itlog. Ang saya-saya ko talaga. Nakakita ko ng itlog ng tukling. My God. Akalain mo yun. May itlog. Oh, may itlog pala dito sa tuktok ng burol. Oh my God. Hanap ka pa dyan. Baka meron pa. Hanap ka pa ng itlog.
Doon lang sa taas.
<laughs> Doon lang mayroon sa taas.
Doon.
Saan?
Wala na doon.
Layo.
Layo ang pinanggalingan natin.
Kalain mo yun. Itlog ng tukling. Saan tayo dadaan ngayon mga idol? Doon sa pinang-akyatan natin kanina ulit. Oh my God.
Eh? Eh?